Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay talagang nakantinga na nga si Miss Rachel kasama niya si Kuya Rowell. Lumabas muli at kumain sila sa isang restaurant. Oh my angel, angel. Of my life. Bakit na lang, lahat. Ayon sa vlog ni Kuya Ruel ay talagang makikita si Miss Rachel na parang hindi na nalulungkot. Grabe at nakakangiti na nga ito at nakakapagtawan na sila muli ni Kuya Ruel. Magkasama sila sapagkat bumili daw sila ng mga pagkain. At pagkatapos nito, ay akala nila ay pwede silang kumain doon sa store na pinagbilan nila ng pagkain. Ngunit wala na daw palang space at puno na daw ng mga customers ang store na yon Kaya naman napilitan na lang sila na umalis at maghanap ng iba. Nung nakahanap naman sila ng panibagong cafe, ay bawal naman daw kainin ang binili nila sa isang store doon sa cafe na yon. Ang tanging pwede lang daw kainin ay yung mga pagkain na tinitinda ng cafe na yon. Kaya natawa naman si Kuya Rowell at Miss Rachel sapagkat gutom na gutom na silang dalawa. Oh my angel, angel baby Beloved love habang nandun nga sila sa cafe na yon ay naisipan naman ni Kuya Ruel na mag-vlog nang sa ganon ay makita ng mga fans at supporters kung ano ang kanilang sitwasyon. Nakita naman ng mga fans na si Miss Rachel ay nakakatawa ng muli. Natuwa naman sila sapagkat nakita na nila muli si Miss Rachel na tumawa at parang hindi na iniinda ang sakit na nararamdaman niya doon sa vlog ni Kalinga Vincent kung saan siya ay umiyak dahil napuno na siya sa mga bashers. May nag-comment naman at binasa ito ni Kuya Rowel. Ang sabi sa comment ay sana maging mas matatag daw si Miss Ricia sapagkat isa siyang public figure. Kung baga kapag nasa socmed o social media daw sila ay dapat sanay na sila sa mga bashers. Dapat talaga ay huwag silang magpa-apekto sapagkat normal lamang yon dahil sikat sila. Nareplya naman ito ni Kuya si at sinabing, Tama! Sabi niya pa kay Miss Rachel ay tama daw yon Dapat daw ay hindi na magpa -apekto. sila Miss Rachel at ang kanyang pamilya sa mga bashers, sapagkat mga ingit lamang ito at talagang wala naman ito na itutulong sa buhay nila. At as long as nasa tama daw sila at alam nilang wala silang ginagawang mali, ay dapat hindi nila itigil ginagawa nila, lalo na ni Ms. Rayshen. nga ba si Ikaw nga ba of my life? lahat Nagreply naman si Miss Rachel kay Kuya Ruel. Sinabi naman ni Miss Rachel na oo daw at talagang mag-move on na siya doon at mas lala na siyang magiging matatag. May sinabi pa si Miss Rachel na talagang diniinan niya ang pagsabi sinabi niya na ayun daw ang una at huling beses na siya ay iiyak dahil sa mga bashers. Simula daw ngayon ay talagang magiging matatag na siya at hindi niya naiintindihin ang mga ito. Iintindihin niya na lamang ang mga supporters at ang mga tao na talaga namang sumusuporta at walang sawang nagmamahal sa kanila ni Kuya Rui. Ba si Mr. Ryan. Ikaw nga ba love of my life? Pagalingan ko, kapag sinabi mo. po tayo, tayo kasi nasa Sokmed natin mga pananega, kahit mahirap. Gawin yung, yung kalakasan ng mga taong... wait lang, wait lang. Sabi ni Capeso, love, you, uh, love our enemies and bashers para di po tayo mapiktuan kasi nasa SOCMED po tayo. Gawin natin normal ang mga nega kahit mahirap. Gawin yung kalakasan ng mga taong ayaw sa inyo. Yes, tama po kayo. Tama, si Kapeso. No? Uh, gagawin na lang po natin ano, parang part na yun sa ating ano, sa ating buhay, no? Kasi pinili natin yung ganitong ano, estado ng pamumuhay na nasa SOCMED po tayo. So, everyone naman po, ah, uh, free to ano po, uh, suggest or give feedbacks to us. Basta inano lang po, eh uh, in a positive way naman po. No? Sa ano lang po, happy-happy uh, lang. Parang alam ko yung picture na yan, ako nag-shot niyan doon. <laughs> Saan doon? I mean, yung picture doon, na jump shot. Ibang Ano daw, uh, sa na sa susunod maging matatag kami kita ka ng ating mga viewers na isang strong independent woman Hello po Kuya Kape sa Mix TV Salamat po sa paalala niyo Salamat po sa advice niyo At ayun po Lagi ko po tatandaan yung sinabi niyong lahat Ipapakita ako po na Ipapakita ko po na kaya ko na ano hindi ako iiyak. Mm -hmm una at huli na po yun. Kaya ayun, magiging matatag po tayo. Laban lang. Diba? Malalalang pa sa buhay, natin. Diba sa buhay din yan, lumalaban ka palagi, ano araw. Hindi naman po masamang umiyak, kaya iyak lang. So, Tapos laban ulit. After nun, muta nang ba? <laughs> May laki yung muta mo ng ga. Ga? Alam mo ga, bakit? <laughs> meron. Ha? Meron, ayun siya nun. May muta? Oo. Wala Ay, naman man. daw po, sabi nila. Ah, wala oh. daw. Okay. Sabi nila, laban lang ba? Bumaha ng luha. Pero mga po, grabe yung mga supporter po nila. Pero po, mga no? Pa, ano po namin? Um, maging ano po tayo? Ang tawag yan? Magmahalan po. Lumipat na kasi kayo ng venue yung pwede kong kainan mga dalanyo. Lume... ah lumepa. <laughs> Lumipat na kasi kayo ng venue yung pwede kong kainin mga dalanyo. Cheers from Niagara. Maganda kasi kami... ah eh, maganda kasi kami. <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa istorya nila Kuya Roel and Miss Rachel. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!